At eto na nga. Hala, birthday ko na. Tinunto ito.
Yes, eto na nga at celebration ng aking birthday ngayon. Eto nga at papunta kami ng Ras Al Khaimah, palabas po ito ng Dubai dahil doon nga ako magse-celebrate with my friends. Eto at nakarating na nga kami ng hotel. Medyo tanghali na rin kaya't nag-decide muna kami na kumain. Siyempre kapag nasa RAK ako sa Joybel, di talaga agad kami kakain. Dito kasi masarap mga Filipino food. Kaya't eto, naabutan pa namin ang iba naming mga kaibigan dito. Mahilig kasi ako sa Filipino food. Tingnan nyo, ang sarap. Eto na nga, fast forward, kinagabihan ay pumunta kami sa aming kaibigan, Ate Lynn, dahil meron siyang celebration for me kahit hindi ko pa birthday talaga. Kinabukasan pa kasi nito ang birthday ko, pero look, oh, may unang celebration na. Eto, kwento ko lang guys. Si Ate Lynn nakasama ko to dati, no, sa dati naming tirahan. Dito kasi ako dati sa RAK.
May cake ako. Thank you so much, Kuya Tahang. Mwah.
O, diba, bongga? Nakakatuwa talaga na minamahal ka ng iyong mga kaibigan kahit medyo hindi po maganda ang iyong ugali. Charot lang! <laughs> At nagulat naman ako sa follower ko na to. Eto na nga, fast forward talaga, kinabukasan nga ay birthday ko at pupunta na kami ngayon sa venue kung saan gaganapin ang aking birthday. Ang biyahe namin ito ay nasa 20 to 25 minutes dahil medyo malayo nga ito sa sentro ng Ras Al Khaimah. Pero bago kami tumuloy ay nagutom kami kaya't eto, kumain muna kami. At eto ang naabutan namin dito. Ayan, nag-aayos na para mamaya. Exciting ito. At eto nga ang venue. Ayan, oh, ang lawak, may pool. Masaya talaga to mamaya. Narito na nga ang aking birthday cake. Nako, shout out Maria Paz sa Dubai. Maraming maraming salamat po, Sir JP. Thank you. Ready na rin ang decoration para mamaya at ang aking mga bisita paunti-unti na rin pong dumarating. Ayan, gumagayak na rin sila. Naku, thank you, thank you so much po. Mga taga Dubai pa ang mga ito pero sumadya talagang pumunta dito sa RAK. DJ Sean at taga Umm Al Quwain, nandito rin. Thank you so much. At maraming salamat din Miss Flory, Island Vibe Restaurant po sa Sharjah. Naku, ang sarap po ng kare-kareng binigay niyo po sa akin. Naku, eto talagang unang naubos sa mga handa. Super sarap. Paano ba naman kasi tingnan nyo. O, diba? Itsura pa lang ang sarap na. Thank you so much ulit sa mga kaibigan kong tumutulong sa paghanda ng aking celebration. Maraming maraming salamat po sa inyo. Muama chup chup. At yan na nga, oh, yan na po mga pagkain kakainin namin mamaya. Ang sasarap. At syempre, dahil ang aking mga kaibigan ay manginginom at ito ay birthday celebration, hindi pwedeng mawala ang alak. Abandame.
Hello! Hi po! Kumusta?
Yan ang mga vlogger nating mga kaibigan.
Happy birthday, Ate Kai!
Habang nag-aantay nga, andun lang sila sa room nila at itong dalawang kaibigan ko mag-asawang to'y busy-busy sa pag-iihaw. Eto na nga't medyo madilim na. Ito ipapakita ko na sa inyo from labas. Papasok tayo. Ayan, ang lawak.
Ang saya nito. Pero syempre, ibibitin ko muna kayo sa next video ko.
To.
Panoorin ninyo ang mga ganap pa dahil may pa-surprise itong anak kong si Maika at ibang mga kaibigan ko na hindi ko alam. At talaga namang na-surprise talaga ako at napaiyak nito. Basta abangan nyo sa susunod kong vlog. Huwag kayong bibitiw, okay? I-insert ko na rin dito ang pasasalamat sa lahat po ng bumati sa akin online, mga followers ko. Thank you, thank you so much po. Abangan ang next vlog ko. Much love and God bless. Mwah!